Wala kay pay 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 pay.
Asan?
Ano pa kami man pipilitin?
Para mabalik niya uli.
Kasaba ba din?
Lagi din kay
Bawal din, madunggan ang tingog din.
Madunggan dia.
Madunggan.
Kalayo. Kalayo ra ah.
Tinapay na. Tagak tunga. Kasi Vittorio is ready. Sino na R O R O S A ra man na halos na. Ganyan na rin ko. Ngaran ikaw. Rosa. Yeah, Rosa. Rosa Roa.
Ano na?
Bumita na. Rosa Roa.
Ako bitaw.
Rosa Roa.
Manyet katong
Kilo ano ba? Mura ta mapura tag kuan ba, mapura tag kinaliban. Ano ba? Pwede mabasa siguro pang kuan galina.
Partihan na ilahi.
Okay, shout out kay Boy Tangkag, no, Boy Kaang. So usa siyang magaling ng manlalaro sa dama, no. So kini nga game natalo gid siya. Mikarga siya sa maong pormada. Napildi ang iyaha ni nga maong game. So mikarga siya sa lanse. Tiklo siya sa lanse sa pormada. So shout out kay Boy Kaang, no, Boy Tangkag. So kani nga game. So ako napildi ko niya sa best of 5 na mo.
Duha ray daog nako, iha tulo. Pili ko niya pero nay game kini nga game namo akong ipakita sa inyo mao nay napilihan niya. So napili siya ato nga maong pormada, karga siya, tiklo. So shout out kay Boy Kaang, Boy Tangkag na siya. Grabe na siya ka maayo modulag dama sa Pramurkita City. Hanga ako ni Boy Kaang.
Ikaw kan.
So shout out, nagpa-shout out niyo si Triple Dama TV. Nagdula mi didto sa Tanggob sa pista atol sa kapistahan sa Tanggob City, no. Atong September 29 tuig 2025. So didto dapit mi sa tapad sa Balibulan sa Tanggob City Plaza. So binakbakay mi didto sa dulang dama gyud. Grabe kagahi ni Boy Kaang. Maay siyang dula. Shout out, boss. Akong i-shout out ang tanang damador pod sa Ozamiz City, no. Shout out kay Mardonio Puentes, Class A damador ng Ozamiz City. Shout out kay Mando Enerio. Shout out kay Ramon. Shout out kay Junior Narbasa. Shout out kay Darwin. Sa tanang damador ng Ozamiz City, shout out. Punta ta sa mga damador ng Kapatagan. Shout out kay Arpay ng Kapatagan. Inting kay Berto. Shout out ka damador ng Maranding. Si kuan diha, si Sidring ng Salvador. Magaling po na siya magdulag dama. Dire sa Baroy, shout out kay Maestro Ronald. Sa tanang damador ng Baroy, shout out sa Tubod. Samsam, usa po na ka maayong damador sa Tubod. Shout out ya, boss. Diri sa Tanggob City, shout out sa tanang damador kay Lito Ritoya. Engineer ng Ozamiz, shout out. Sa po naka magaling na maglalaro sa dama. Sa tanang damador ng Tanggob City, shout out. Okay, God bless all, mga kadama.